Hindi!
Anong problema mo?
Hindi nga yan pogi. Hindi pogi nga yan eh. Ito hindi.
Suot mo pang pogi.
Hindi pang pogi nga yan.
Bakit hindi yan pang pogi?
Dinosaur nga yan.
Ano ba yung pang pogi?
Ito, doon sa may cabinet.
Magpuporma ka pa. Eh, di dito ka lang naman sa bahay. Hindi ba pwedeng dinosaur na lang suot mo? Ha?
Ayoko.
Kahit anong suot mo, pogi ka.
Hindi!
Ay, ba't ka nagagalit?
Ay, hindi nga ito.
Oh, use your words. Explain mo bakit hindi yan pang pogi.
Hindi pang pogi nga yan. Dinosaur nga yan.
Pag dinosaur, bakit pang baby kita? Cute mo. Pang baby yan. Ano ba gusto mo suotin?
Pang pogi.
Ano ba yung pang pogi?
Pang pogi lang ako.
Paporma ka. Sa bahay lang, magsasapatos ka pa.
Yes. Ako forma.
Gusto mo na?
Forma.